Labing dalawang kahulugan ng bayabas sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming bunga ng bayabas sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay nakakita ka ng maraming hinog na bunga ng bayabas, ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, tagumpay o tamang pagkakataon na dumating sa buhay. Kapag hilaw naman, ito ay nangangahulugan na kailangan mo pang magpursige o magsumikap para matupad ang iyong pangarap sa buhay. Kapag bulok naman, ito ay nangangahulugan ng mga pagkakataon na nasayang na o nawala ng halaga. Pangalawa, namimitas ka ng bunga ng bayabas sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay namimitas ka ng hinog na bunga ng bayabas, ito ay nangangahulugan ng pagtupad sa mga pangarap at pag-abot sa mga mithiin. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng hindi pa natapos na mga plano o hindi pa handang oportunidad. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan na hindi pa natutupad ang iyong pangarap sa buhay. Pangatlo, kumain ka ng bayabas sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay kumain ka ng hinog na bunga ng bayabas, ito ay nangangahulugan ng kasiyahan at tamang desisyon o hakbang na nagdudulot ng positibong resulta. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng mga bagay na hindi pa tapos o may mga aspeto na hindi pa nasisiyahan. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagsisisi o hindi matagumpay na mga hakbang. Pang-apat, namumulot ka ng bayabas sa panaginip. Kung sa iyong panaginip ay namumulot ka ng hinog na bunga ng bayabas, ito ay nangangahulugan ng tamang pagkakataon na dumating para sa iyong mga layunin. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng mga oportunidad na kailangan pang pag-isipan o pagtrabahuan. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng mga bagay na nawala na ng halaga o mga pagkakataon na nasayang. Panglima, hiniwang bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapahalaga at paghanga ng iba sa mabubuting gawa. Pang-anim, bumili ka ng bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakatanggap ka ng biyaya na di inaasahan. Pangpito, nagbibinta ka ng bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng mataas na kita mula sa iyong negosyo. Pangwalo, binigyan ka ng bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga biyaya, oportunidad o tulong na dumating sa iyong buhay mula sa ibang tao. Pangsyam, itinapon ang bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga gastusin. Pangsampu, ang pagnanakaw ng bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkuha ng panandalian at hindi pinagpala ng pera. Panglabing isa, nagtatanim ka ng puno ng bayabas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng masaganang pagpapala at kabutihan na magpapaligid sa buhay mo. Panglabing dalawa, kung uminom ka ng katas ng bayabas sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga bagong simula, paghahanda o pagsisikap na magbubunga ng magagandang resulta sa hinaharap. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.